Alam naman ninyo na tradisyon na ang magsuman sa Alaminos bago magdispiras ng kasalan ay twenty-five kilos na malagkit ang sinuman, ay pagka ikay nakailan ay di hilab ang iyong tiyan. At sa video nga rin ipapasinsay ko sa inyo kung paano maggata ng mano-mano. Dahil nga ho sa isang katutak at isang damakmak na sumanin ay kakailanganin ng maraming magsusuman. Ay papano? Welcome back. Unang first step sa pagsusuman, syempre kakailanganin mo dyan maglaib ng saging ng sandamakmak, isang katutak na dahon ng saging. Pag sinabi kong sandamakmak, dapat ay sandamakmak. Hindi pwedeng hindi mabibitin. Pagkagaling twenty-five kilos na malagkit ay siyang sumanin.
Ay naman ho, kita'y dadayo din eh sa naggagata ng mano-mano. Siyempre, kakailanganin mo dyan, sandamakmak na niyog na panggata. Teka, yung gang hinira mong kayuran ay naisa uli na. Kung hindi pa, abay, balikin na.
Sa paggagata nga ho nga rin, may nagkakayor na mano-mano. At din naman ho sa lamesa nga rin, dyan ho nakapatas yung malilinis na dahon ng saging na pangsuman. Din naman ho sa kabilang banda ay sangkatutak na niyog na panggata. Ilan sako pa ata iyan, at kapag nga ho nakapagkayod na ng garne, magiging itsura ngayon ay iyo yung dadalhin dyan sa lamesa. Kala nyo ga pagka, pag nakadalawang palanggana na ay tapos na.
Hindi pa dyan, dyan kayo nagkakasala.
Magbaba pa ho ng isang gayaan. Sabihin baga namang Alaminos kung wala naman nakain kape dyan sa termos. Kung maniwala man kahit sa hindi, tunay naman alas tres pa laang ng madaling araw ay talaga namang pandaling-pandaling magkakayod ng mga gagata. Dini sa sinasabi ko naman sa inyo, sa dami ng gatang kailangan ay walang tapon sa mga nagkagata. Dini wari kay masakit na ang sasapnan, likod ay masakit din ang puyo. Pagkagayon ay diretso lang ang pagkayod.
Ay diretso na ang baak, pihong ungot, di ang sabay niyan.
Sa pagpipiga nga po na re, kailangan talaga malinis ang kamay. Hindi pwedeng hindi malinis yan. Ngayon naman po, iyay hahaluin pa. Pagkatapos nga ho nan haluin, ay di yun naman ang iyang babalutin. Tingnan nyo naman, sina kuya at tiyo ay talaga namang nakitulong na din. Sa dami ba naman babalutin, pag hindi pa naman napabilis matapos ay ewan ko na lang.
Eh, yung laki, yung laki nga ni Ruel, gagaya ka. <laughs> Ay, malaki.
Ay pagka nga ho ay nabalot na, at iyo naman iyang lulutuin din sa tulyase.